Isa ka din ba sa mga nahihirapan sa dami ng pagkakautang at hindi na alam ang gagawin para mabayaran ang mga ito? Sa video na ito ay magbibigay kami ng mga effective na paraan na pwede mong subukan para ikaw ay makapagbayad ng iyong mga utang. Ang unang kailangang gawin para makabayad sa utang ay ang paghahanap ng additional source of income. Sa paraang ito ay magkakaroon ka ng extra money na pwede mong gamitin para unti-unting mabayaran ang mga utang. Pwede kang mag-bake ng cakes, pastries, at iba pang baked goodies na pwedeng ibenta. Pwede mo itong ipa-order sa social media, lalo sa panahon ngayon na marami ang tumatangkilik sa mga ganitong products. Kung mas bet mong magluto ng mga lutong ulam, ay pwede rin itong gawing option para kumita ng extra income. Pwede ka rin kumita ng extra income sa pagbebenta ng mga pagkaing pangmerienda, kagaya ng mga kakanin, mga street food, at iba pa na madali lang i-prepare at affordable na mga pang-snack. Idagdag mo din ang mga inumin at pampalamig na pwedeng ibenta kahit sa labas lang ng bahay. Kung hindi mo naman hilig ang pagluluto, ay pwede ka rin gumawa ng iba't ibang handmade products na maaaring ibenta para may dagdag income. Maaari kang makapag-ipon ng pambayad sa iyong utang kung iiwasan mo muna ang online shopping. Tanggalin mo muna ang Lazada or Shopee app dyan sa phone mo para makaiwas sa pagbili conveniently ng mga hindi naman kinakailangang products mula sa mga shopping platforms na ito. Siyempre, dahil kailangan magbawas ng gastos at magtipid, ay kailangan din na umiwas muna sa travels at bakasyon. Malaking pera din ang matitipid kapag ginawa mo ito habang may utang ka pa na binabayaran. Malaking porsyon ang napupunta sa gastos kung kakain sa labas or kung mag-order pa ng cooked meals para sa'yo at sa buong pamilya. Mas makakatipid ka sa food expenses kung magluluto na lang sa bahay. Malaking porsyon ng extra expenses ang entertainment subscriptions kagaya ng Netflix, Disney Plus, at mga cable TV subscriptions. Maraming ibang pwedeng alternative bilang entertainment ng pamilya aside sa panonood ng streaming movies at TV shows kagaya ng mga board games o mga video games na hindi kailangang magbayad pa ng periodic subscriptions. Sa pag-unsubscribe mo ay makakaipon ka ng extra 2,988 na pwede pandagdag sa pambayad sa utang.
Magkano nga ba ang binabayaran mo sa iyong internet plan per month? 1,000 ba? Pwede kang makatipid sa prepaid internet load, for example, na 199 para sa 15 days, instead sa postpaid internet plan na 1,000 per month. May kasama na itong unli calls at text to all network. So kung magpapaload ka ng 199 kada 15 days, ay gagastos ka lang ng 398 sa isang buwan, o 4,776 para sa buong taon, instead sa 1,000 na internet plan per month, na aabot sa 12,000 pesos para sa buong taon. Magagamit mo ng pandagdag sa pambayad sa utang ang laki ng matitipid mo mula sa savings sa internet at mobile phone cost. Isa pa sa paraan na pwedeng makatulong sa pagtitipid ay ang paggawa ng meal plan. Planuhin ang pagkain ng buong pamilya para sa buong linggo o buwan at bilhin lang ang mga ingredients na kinakailangan para maihanda ang mga ito. Hanapan din ng paraan na magamit pa ang leftovers para maiwasan ang pagsasayang ng pera. Sa meal planning, maiiwasan ang unplanned purchases sa groceries at food wastage. Ang paggamit ng credit card, kahit di kayang bayaran ang full amount nito kada billing cycle, ay isa sa mga rason kung bakit lumalaki ang utang. Siguraduhin na kaya mong bayaran ang iyong credit card bill sa full amount nito kada billing para maiwasan ang pagbayad ng mataas na interest na makakadagdag sa iyong gastusin. Aside sa pagtitinda, pwede ka ring kumita ng extra income na maaaring gawing pandagdag sa pambayad sa utang sa pamamagitan ng pagpaparent. Kung may extra room ka sa bahay, o extra space na pwedeng iparent ay pwede ka rin magkaroon ng extra income mula dito. Pwede rin magparent ng sasakyan o kahit ano pang gamit sa bahay na hindi naman madalas ginagamit. Minsan, kung desperado na tayo sa problema sa pera ay napupunta tayo sa mga quick money schemes. Iwasan ang mga ito at laging tandaan na ang tamang pagpapalago ng pera ay magte-take ng mahabang panahon. Kung may nag-convince man sa'yo na kikita ka ng pera sa isang networking o paluwagan sa maiksi lamang na panahon, ay umiwas na agad para hindi madagdagan pa ang iyong problema. Kung marami kang pagkakautang, unahing bayaran ang mayroong pinakamalaking interest rate na malapit ang deadline. Basta tandaan na kailangan mong bayaran ang iyong pagkakautang, at huwag mo itong takbuhan kasi kailangan din natin, at some point, na maging responsible sa ating mga finances. Sana nakatulong ang mga suggestions na ito para magkaroon ng extra funds na pambayad sa iyong mga utang. Kahit unti-unti, pero darating din ang panahon na mababayaran mo rin lahat ang mga ito in full.